Uh, home service ulit tayo. Uh, paglabas natin dito sa trabaho, diretso na tayo home service. Iayos na natin yung mga tools natin. Tapos paglabas ko rito, diretso na ako doon. Ang titirahin natin ngayon, uh, Supremo na Honda. Honda Supremo. Magpapapalit siya ng cylinder block sa piston set. Ang mga idol, yun ang pupunta natin ngayon. Tapos sana matuloy yung home service natin ulit sa Friday, Rider J na one fifteen F I. Mga idol, andito na tayo sa home service natin, yung gagawin natin motor. Ayan yung tools natin. Ito yung gagawin natin mga idol, oh, Supremo. Nandun na yung pyesa niya. Papalitan natin siya ng block, cylinder block set. Okay, start natin. Simulan natin mga idol. Tayo, tanggalin muna natin yung karburador. Ang tigas ng karburador niya mga idol. Tigas, ayaw magpahugot. Okay mga idol, pagka natanggal nyo na yung karburador, simulan nyo na yung kailangan baklasin. Unahin natin to cylinder head cover. ten millimeters lang yan mga idol. Kabilaan yan, tatanggalin lang natin yan. Okay. Ayan mga idol, natanggal na natin yung crankcase, ay yung cylinder head cover. Tapos tanggalin nyo yung tensioner. eight millimeters yan. Sa mga naka-Supremo dyan. Ganito lang yan pag magpapalit. Ayan mga idol, pag nahugot nyo na yung tensioner, tanggal nyo na yung tensioner, tanggalin na natin tong dalawang stud, yung dalawang stud niya dito na ten millimeters sa magkabilang gilid. Dito makikita nyo yan sa may sulok. Dalawang ten millimeters yan. Tanggalin natin. Bago tayo pumunta dyan sa apat na malalaking bolt na yan na stud. Yan. Hugutin nyo mga idol. Ayan. Pag nahugot nyo na yung dalawang ten millimeters na mahaba na yan, try nyo na yung apat na to. twelve millimeters naman tong mga to mga idol. Ayan. Pag nagtatanggal ako nito mga idol, hindi yung bibiglayin kong yung isa lang kagad. Ikutin ko muna isa, tapos susunod ako rito sa kabila para hindi bumibingkong. Ayan.
Ay, naharangan pala ng kamay ko. Yan, pag lumuwag ng konti, tirahin mo susunod. Tapos pag lumuwag ulit konti, tirahin mo ulit yung susunod. Tanggalin nyo lang yan. Tapos, tanggalin nyo na yung ano, timing chain. Yan. Tanggalin nyo na siya mga idol. Hugot na yan. Okay, pag natanggal nyo na yung mga tornilyo, sikwatin nyo na siya dito sa may gitna. Pagitan ng cylinder head at ng block. Sikwatin nyo na yan. Ayan. Yan. Tapos, saan nyo siya alog-alogin habang hinuhugot nyo pataas. Uy, sumasabit sa karburador. Diretso na ang hugot ng cylinder head para makita na natin kung anong nangyayari sa loob. Okay. Ayan o mga idol, puno na siya ng carbon deposit. No. Ilang taon na to kaya ano?
twelve years na yan.
twelve years na kasi itong motor na to. Ngayon pa lang nabuksan.
Kasi anim na taon sa akin. Ay, nung sa may-ari, anim na taon din sa akin. Pag mag thirteen years na ngayon.
Oh.
Marumi, no?
Sobra kapal ng carbon deposit sa ano eh. Yan yung bumabara sa loob eh. Oh. Yung kaya ka nag kaya ka naglo-loose compression.
Mm.
Ayun oh. Ayan yung mga yan, bumabara yan.
Oh, kapal. Kapal.
Ayan, mga idol, pagkatapos niyan, sikwatin nyo naman yung cylinder block. Yan. Para mapalitan natin yan. Kailangan niyang palitan. Hugutin nyo tong ano, timing guide. Okay. Hugutin na natin siya mga idol. Okay. Uy. Okay. Yan. Ito ang twelve years. Tingnan nyo yung piston niya mga idol. Sobrang kapal ng carbon deposit niya. Buo-buo na. Okay, yan yung papalitan natin. Ito yung ipapalit natin pyesa sa mga naka Supremo dyan. Ito siya. No. Isang set naman na to pag binili nyo. one six ang bili dito. Okay mga idol. Pagkatapos nyong tanggal yung head, paghiwalayin nyo na sila nitong ito. Rocker arm holder sa cam holder. Maghiwalay naman yan. Tapos, kasi lilinisin natin tong ito ang kapal. Kaya tatanggalin natin yung valve kasi hahasain natin yan ano. Pag tatanggalin nyo siya mga idol, tapatan nyo lang nito. Impact drive. Tapatan nyo lang siya ng impact drive. Ingat lang, baka kasi tumalsik ng malayo yung ano.
Ayan. Ingat lang kasi baka tumalsik na mal baka tumalsik yung valve block. Ayan. Pukpukin nyo lang, idol. Tangina kasi gumugumo to. Ayan. Tanggalin nyo na yung valve spring. Ganito lang mga idol. Oh. Patan nyo lang siya. Tapos, pukpukin nyo. Kakalas na yung kusa. Okay. Okay, saan napunta yung isang valve block? Wala. Ayan, sa ilalim. Yan na mga idol. Kalas na, tapos mahugot nyo na yung ano, valve. Uy, tigas na ito isa. <laughs> Malalim na. Okay mga idol, tapos lilinisin na natin yan. Okay mga idol, tignan nyo yung piston niya. Oh. Wala na talaga, tignan mo. Stuck up na yung sa langis. Ito na lang yung umiikot. Yung sa langis, ayaw na. Ito yung nasa gitna. Saka tignan nyo, makikita nyo yung mga markings na nakakalusot na yung langis. Saka yung pinaka-compression. Ayan, makikita nyo yung mga markings niya. Kitang-kita naman eh. Di ba? Ayan oh. Dito sa part na to. Oh, dito sa part na to, nakakaano na siya. Oh. Nakakalusot na. Yan yung mga sign na kailangan nyo na siyang palitan pag nagkaroon na siya ng mga ganyan sa ibabaw. Ibig sabihin, yung langis nakakapasok na sa taas.
Tusok kong konti ito.
Tapos nasusunog na siya ng, ng sumasabay na siya sa apoy ng air fuel mixture. Tingnan nyo kung gaano kakapal yung carbon deposit niya. Buo-buo na. Ayan o. Kakapal o. Ayan, tingnan nyo kung gaano kakapal yan. Kaya palitan na natin siya ng bago. Isang set. Idol, kakabit na natin yung block. Bago nyo lagyan ng, bago nyo kabit, lagyan nyo siya ng langis sa loob. Ayan o. Langis. Pati yung piston, piston, yung piston ring. Lalagyan nyo rin. Kasi pagka unang padyak nyo dyan, gagasgas yan. Magkakaroon ng kayas. Lagyan nyo siya ng langis sa loob. Ayan. O, tapos, yung ring sa piston, yan, lagyan nyo rin siya ng langis. Katulad dito, nilagyan ko. Yan. Bubuhusan nyo siya ng langis para hindi masira yung bore. Tapos, ang pagkabit nito, nakita nyo yung in. Yung in na yan, nakatapat sa karburador. Pag ganun yan. Ba yan? Pag ganun. Yung in na nakasulat, sa karburador nakatapat yan. Kasi intake yan eh. Yan, pag ganun. Balik, kakabit na natin mga idol.
Okay mga idol. Salpak na natin yung cylinder block. Okay. Oops, nalaglag yung gasket. Um, salpak na natin siya mga idol. Yan na mga idol, pagkakabit nyo yan, nakabit nyo na yung block, i-top dead center nyo na siya. Tapos, kabit nyo tong guide, timing guide. Timing guide. Kabit nyo na yan. Tapos, pagkabit nyo ng timing guide, kabit nyo na rin yung gasket. Ikakabit ko muna mga idol at medyo mahirap mag-video ng ano, ng kinakabit. Kaya yan mga idol, bali, patapos na, ikakabit ko na lang yung tambutso. Tapos yung tangke, goods na. Bali, tuloy ko na yung video pagka nabuo na tapos itetesting na. Okay mga idol, bali yan. Nakabit ko na yung tangke. Tetesting na natin kung under ba. Subok na natin. Idol. Goods na mga idol. Okay na. Tapos na. Ginabi, inabot na alas diyes. Okay mga idol, ah, maraming salamat sa panonood nyo. Tapos sa mga, kung nagustuhan nyo itong video na to mga idol, subscribe kayo sa channel ko. I, makikita nyo dyan sa taas yung channel ko. Tapos ilalagay ko rin yung link sa description. Tapos follow nyo ako sa page ko mga idol. Maraming salamat.